Good day po sa ating lahat. So, ngayon po ay i-check natin yung itlog ng ating bibe kasi ngayon po yung araw ng pamimisa niya. Nakalagay sa ating calendar, twenty-five days po bago mamisa ang mga bibe or Muscovy duck. Minsan umaabot ng twenty-eight days. So ngayon ay i-check po natin. Itong nandito po yung naka-due date ngayon na mamimisa. Check po natin kung nakapisa na ang ating Muscovy duck. Ay, may isa na siya mga kabakyard. Kapisa na siya ng isa. Pero hindi pa niya napisa yung iba. Bale, pang twenty-five days po ngayon. So, ayan. May crack naman. Ah. May mga crack naman na siya. So, siguro bukas mapisa niya na to lahat. So, ito pa lang po ang napipisa niya. Ganda ng kulay. Itim na itim. Katulad ng kanyang nanay. Ang tatay din kasi po nito mga kabakyard is black din siya. Mga nag-crack naman na siya mga kabakyard. So, baka mamayang hapon or tomorrow, mapisa na sana to lahat. Ayan na siya. Okay. So, kadalasan mga kabakyard ay umaabot ng twenty-eight days po bago mapisa lahat itong itlog ng ating Muscovy duck. So, mamayang hapon check ulit natin kung ilan na yung lalabas dyan. At kukunin na natin pag once na tuyo na yung balahibo ng sisiw. Good morning po sa ating lahat. So ngayon ay i-check ulit natin yung ating naglimlim na Muscovy duck kasi kahapon 'di ba may napisa ng isa at may crack na yung kanyang mga itlog. So ngayon ay i-check natin kung napisa na ba lahat.
So, ito na mga ka-backyard, napisa na lahat yung sisiw. Ah, yung itlog napisa na lahat. At tuyo na rin naman. Kaya kukunin na natin sila. Ito, ang cute ng mga ano, ang gaganda ng kulay. Ah, medyo basa pa yung iba. Pero kukunin na natin. Lagay na natin to sa brooder. Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. May mga bagong pisa pa. Dose, katorse, disisais, disiocho, at disinwebe. Basa pa to. Ito siguro huling lumabas mga ka-backyard. So, ayan. Lalagay na natin sila sa brooding area. So, ito yung ating brooding area. Lalagay na natin sila dyan. Tapos, iilawan natin to. Ang ingay ng ating bengala. Ang ganda ng kulay niya ka-backyard, oh. Itim na itim. Ito, ang cute, oh. Ang cute nila ka-backyard. So, ito mga ka-backyard yung first step na gagawin natin sa pag-aalaga ng mga sisiw ng pato o Muscovy duck para hindi sila mamatay at mabilis silang lumakas.
Kinukuha ko agad sila sa nanay nila. At hindi ko na sinasama yung nanay para hindi sila maipit o madaganan, maapakan, ganun. Yung iba kasi mga kabakyard, ginagawa nila, hinahayaan lang nila sa nanay na sumunod-sunod. Siyempre, pag kumain yung nanay, may mga kasamang malalaki. May chance na ma, ano to, madaganan ng malalaking breeder natin at mamatay. Kaya ganito ginagawa ko mga kabakyard. Ilalagay ko agad sila sa brooder. Tapos iilawan natin, lalagyan natin ng vitamins tsaka pagkain. So ganun lang kadali mga kabakyard magparami ng bibe. Kailangan lang natin na separate agad sila. Tsaka mga two weeks lang naman natin itong iilawan mga kabakyard. Malalakas na yan. Kahit hindi na natin yan iilawan after two weeks. Tapos, pwede na natin silang ilipat. Pag two weeks na, pwede na natin silang ilipat sa ganitong kulungan. So, ito yung mga ano natin, sisiw natin. Malalaki na din. So, ayan. Hindi pa yan, mamaya ko pa lalagyan ng vitamins yan mga kabakyard kasi hindi pa naman yan iinom tsaka kakain. Kakapisa lang. Matutulog-tulog muna yan sila. Tapos pakita ko rin yung vitamins na pinapainom ko sa ating mga sisiw. Ito, yung nakalagay dito is Vetracin. Ito, Vetracin. Papainom ko to for three days. Tapos, after three days na, ito naman ibibigay natin vitamins nila. Ito, pwede to sa sisiw, sa mga breeder. Pangkalahatan na to mga kabakyard. So, proven na to na magandang vitamin sa ating mga alaga. So, ayan lang mga kabakyard. Mamaya, i-update ko rin kayo sa ano, sa pipisa nating sisiw ng Bengala, ay itlog ng Bengala. At ito pala yung pagkain ng mga sisiw natin. Integra one thousand. Ayan yung binibigay ko sa mga sisiw natin. So, ayun lang mga kabakyard, ang tips ko sa pag-aalaga ng sisiw ng ating mga bibe para hindi sila mamatay at mas mapabilis natin silang maparami.
At lilinisin ko yung pinag-itlogan niya mga kabakyard para hindi na siya babalik dyan. Makarecover na rin siya kaagad. So, ayun lang mga kabakyard. Salamat sa panonood. And don't forget to subscribe and click the notification button na rin mga kabakyard. Maraming salamat po.